Matagumpay naman ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Benguet. Libo-libong benepisyaryo na ginabang sa halos kalahating bilyong pisong halaga ng ayuda, serbisyo at programa. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Masaya, makulay at punong-puno ng biyaya sa inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa probinsya ng Benguet. Kahapon, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagbubukas ng programa kasama ang higit anim na pung kongresista at iba pang local at national government officials.
Yun po talaga ang hangarin at yun po ang dahilan kung bakit nandito tayo. Kaya hindi natin tayo pabaya. Eh, alam mo naman, ah, nandito tayo, eh, miski linggo. Yan din ang commitment ng ating mahal na presidente na kada probinsya sa Pilipinas, itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, pupunta natin kayo po lahat. Kaya kayo, lahat kayo, testigo, saksi nito.
Hanggang ngayong araw ang B P S F na isang one-stop shop caravan na layong mailapit sa ating mga kababayan ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng gobyerno. Isa sa mga pinilahan ang Love for All, hatid ang iba't ibang serbisyong medikal ng pamahalaan. May regulatory services din kung saan marami ang nakakuha ng kanilang birth certificate, N B I clearance at passport. At syempre may mga ayuda rin tulad ng inihatid ng Tupad program ng DOLE.
Bilang isang O F W, magagamit ko ulit ito pang-apply dito na sa ating local na ano. Gagamitin ko siya pangkuha ng requirements kung anong hinihingi ng applyan ko.
Sa kabuuan, higit apat na raang milyong pisong halaga ng tulong ang naihatid ng nasa pitumpung participating national government agencies para sa walumpung libong benepisyaryo sa Benguet. Para sa mga organizer, tagumpay na maituturing ang aktibidad. Bukod sa B P S F Caravan, inilunsad din sa probinsya ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, Integrated Scholarships and Incentives o I S I P Program for the Youth at Startup Investment Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program. Kasunod niyan, ipinresinta rin ng Sangguniang Bayan ng La Trinidad ang kanilang bagong resolusyon na nagdedeklara kay Speaker Romualdez bilang adopted son ng kanilang bayan.
I would like also to take this opportunity to thank the President na walang sawang magtrabaho sa kaunlad ng uh, bawat Pilipino sa ating uh, bansa. Of course, uh, si Apo Martin Romualdez na noon hanggang ngayon tumutulong sa probinsya ng Benguet.
Ngayon, masasabi ko, ang Benguet ay hindi na lang basta Benguet. Ang Benguet ay tinitingala na. Ang Benguet po ay minamahal na.
At ang Benguet ay patuloy pang makikilala sa buong Pilipinas.
Ito na ang ikalabinlimang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na inilunsad sa bansa mula noong nakaraang taon at inaasang magtutuloy-tuloy pa ang caravan sa iba pang panig ng bansa. Kabilang naman sa mga lugar na susunod na bibisitahin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Caravan ang Zamboanga City at Tawi-Tawi. Mula rito sa probinsya ng Benguet, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.